Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Good morning, mga kanapoy. Nandito tayo sa trabaho. So, mag-ayos tayo ng motor ng Supremo Honda 150 na yung ating service sa company. So mga kanapoy, eh natagas kasi langis sa head, sa ibabaw. Magandang umaga pala sa inyo lahat, mga kanapoy, mga riders, mga ingat, ingat po tayo sa pagdadrive. Yung mga kanapoy. So, yun nga. At nakabili tayo ng gasket. Anong kanap tayo? Ang hirap kasi maghanap ng gasket sa pag-stock. Kasi yung nilagay ko kasi ordinary lang. Ay, natagas kasi ito. Yan, mga kanapoy. Ito yung natagas sa gilid mga yan kasi ang nilagay ko dyan na gasket ay ordinary lang. Tapos ito, yan yung nakita nyo na, yan nakikita nyo, gasket Colgate yan. So, bumili lang akong stock na Honda. Yan, stock talaga na Honda. Gasket, talagang quality na yan. Ito kasi halos mapalitan to, first week ng January. Ngayon, ano na, wala pa isang buwan eh, bumigay na yung, kaya palit tayo, baka maubusan tayong langis, oh, ng langis eh, yari na. Ay, nakukutkot pa, oh, naluluto talaga kasi sobrang init ng head niya. Totally mainit talaga yung head niyan. Oh. Yung mga napoy, sundan nyo mamaya yung aking pagbablog nito at pagbibideo. So, ito before, up and after mamaya. So, iba niya, hindi ko naman papakita kasi wala tayong cameraman eh.